Mga luya kag utan pa. Humba na siya nung tag isa ka kaldero nga dako.
Good evening, good evening sa lahat.
Ay, palabi pa kay tiguang.
Isa ka kalha.
Ayan, si asawa ng mekaniko.
Hey guys.
Thanks God kaayo nakarating sila ngayon. Ngayon lang. Gabi na sila nakaabot dito sa bahay.
Kaabot ra gyud mi diri.
Thanks God, may andito din si Kahibi Marvin.
Ito na exercise lang ka.
Yan ang mga usap-usapan sa magpamilya.
Ayaw palabi og sobrang ikaon nga humba. Katama naman imong lawas di di para sa una nga tambok may ka sa una.
Yan, yung nakaupo doon, yan yung asawa ko. Yung asawa kong may ibang bahay na. <laughs>
Remote gyud sila ng may ibang bahay.
Pero andito pa rin ang puso niya.
Sports pa rin, sport.
First pa, first family pa rin siya. <laughs> Punta ng first family niya, the original, punta sa akin.
Ako nalikay ko sobra na kay kaon nga makakaon ko karne pa.
Yan, usap-usapan ng mga mag-ama, mag, magkapatid.
Kaon ko ron adlaw. Sunod semana, sunod semana na pud ko ma mukaon na na. Ang sobra pa nimo trabaho, exercise.
Hello, Els.
Hi, Nay.
Hi. <laughs>
Ah, tulugon na.
Na, naantok na si Elsa, oh.
O layo rin exercise kay ang exercise kay gawas yung singot.
Kasi napagod sa biyahe.
Four, four hours.
<laughs> Four hours, Els?
Ah.
Gabi ba?
Cagay, ah, Cotabato to Cagayan.
Gabi, four hours, jud, no?
Praise God na abot ra gyud.
Oh, pero thanks God kaayo, safe gyud sila, safe.
God is great.
Mm, kasi kanina guys, nagsimba ako.
Katulo ra ba ko na
Hingi ako ng Panginoong Diyos na bigyan sila ng ano sa daanan, na maiwas sila sa mga ano, mga
katulo ra ko na hospital. High blood.
Mga ano sa daanan, na protektahan sila guys. Ngayon, thanks God kaayo, safe, safe gyud sila.
Hininig talaga.
Thanks God. Yan, yan, yan yung asawa ko. Sport lang kami guys. Binigyan pa ako niya ng pera.
Ah, sana all.
<laughs> Sana all. <laughs> Tinanggap ko din, pera na yon. <laughs> Yan, nakita na si Kahibi Marvin at sa iyang papa niya. Hello, Kahibi! <laughs> Hello, Kahibi Marvin.
First time nila nag-shot puno ever since.
Hmm. First time daw sila nag-cheers ng, nag-shot ng Red Horse.
Ayan pag-abuso.
Since ever since since
Kalma lang, relax lang.
Oh.
Kung hilabtan ka, diya lang ka mo.
ever since
Ever since, ngayon lang sila nagkamit at nagka, ano, nag-inuman ng
Kuan.
usap-usap.
Red Horse.
Mura man na ato ang
Sila lang dalawa.
<laughs> Na sila lang dalawa.
kuan, ang gwapo nga prinsipyo.
Nag-duet sila, guys.
Kanang dili ta mga abuso og kuan.
Ayan.
Kung kita mahilabtan kanang abuso na ta, kana pwede ta manglaban. Hmm. Sa una mga kadiya, ilado mga kadiya. Sa una.
Hello, baby Shang Shang. Miss you, baby. Shopping ka ugma, baby?
Ah.
Ah, wow. Shopping day siya. Ikaw, baby. Baby isa.
Shopping.
Ay, shopping pud ka?
Mm.
Ay.
Mag mag-buy ko gummy worms aron mag-share ko ni Siyang Siyang gummy worms to ibay.
Oh, wow. Naday kay money?
And burger.
Na kay money?
Oh, Siyang Siyang.
Kinsa nag-give sa imong money?
Lulu.
Oh, si Lulu. Ikaw siyang. Naka money siyang?
Ah.
Oh, kinsa nag-give sa imong money?
Lala.
Ay, si Lulu. Ina, thank you, Lulu.
Lala.
Oh, very good. <laughs>
Thank you, Lala.
Ang mga chikiting, nagkita ra gid sila.
Ay lang kumpiyansa kay liputon ka.
Alam niyo guys, dami na akong apo, ten, mag ten na ang apo ko kasi yung anak ko galing ng Korea, buntis din siya, pang sampo.
Gana na no.
Pang sampo na, tanda na ng Mami Fee nyo, matanda na.
Ten na dahil mong Apollo na?
Oh.
Hmm.
Ten na.
Ano na dahil? Tulog na?
Yan si Joby, anak ko.
Ah, lagi nakita ko sa inyong live.
At si Joy, si Joy ang nakaupo.
Gana no? Lima?
Ah, si.
Ayan guys, oh. Oh, yan mga apo ko. <laughs> Yan. Kuya ni Bibi. Hello, Kent. Hello, Ken.
Natulog mo tayo, anak.
Kuya ni Bibi yan, ah.
May tayo, anak.
Ah, ito pa, ate ni Bibi yan. <laughs>
Walang siya!
Si Bibi, oh. Bibi.
Pati po na nanay tayo.
Yan. Si Bibi Shen, anak ni Elsa.
Ilaw, ilaw,
<laughs> Ayan.
Uy, di ba?
Yung, yung isa, yan, anak ni Joby. Ah, sampo na sila lahat. Ang dami na, oy. Matanda na yung mami niyo. <laughs>
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.